My mom is a prisoner. O, ba't ngayon parang nagulat ka ngayon, Irene? Ha? Alam ko ang katotohanan sa pagkamatay ng asawa ko. Di ba ikaw ang tumulak sa kanya sa hagdan? Ikaw din yung bumaril sa kanya. Di ba? Kaya nga ibinigay mo sa akin yung baril at ikaw ang lumabas na umiyak at ikaw yung biktima. Di ba kaya pagdating ni Nanay Miranda, ni Mama Miranda, ikaw yung nagpabiktim at ako ay biglang karipas ng takbo. Siyempre, natakot ako. Hindi ko alam ang nangyari. Tapos ako ang pagbibintangan sa pagkamatay ng sarili kong asawa. Hindi ko kayang patayin ang asawa ko dahil mahal ko siya. Kahit may kabit yung asawa ko, kaya ko siyang patawarin. Pero hindi ko siya kayang patayin dahil may anak kami. Nanganak ako nung pinakulong niyo ako. Hindi ko pa naaalagaan at nayayakap yung anak ko, mawawala na sa akin. Ang kapal ng mukha ninyo. Tapos may gana pa kayo magpakita sa akin dalawa dito. Ikaw, Sydney. Ikaw, Sydney, ha? Cindy, may kinalaman ka ba sa pag... May kinalaman, ikaw ba ang kasabwat ng kaibigan mo sa pagkamatay ng asawa ko? Umamin ka, wala akong dapat aminin. Dahil hindi ko ito-tolerate ang kasamaan ng kaibigan ko kung totoo man yan mga sinasabi mo. Huwag ka nga mang dadami ng ibang tao. Josephine, walang kasalanan yung kaibigan ko si Sydney. Wala naman pala siyang kasalanan eh. Wala siyang kasalanan. Wala ka rin kasalanan. Ba't ayaw mong aminin ang katotohanan sa totoong nangyari sa asawa ko? Ikaw ba ang nagpabiktim kay Mama Miranda? Sino ka ba? Kabit ka lang. Ako ang legal na asawa. May anak kami, kasal kami, at ako ang mas may karapatan sa asawa ko. Ako ang legal na asawa at may legal kaming anak. Magsalita ka ngayon sa akin ngayon, Irene. Sino ang mas may karapatan?
Ako o ikaw? Nakakulong nga ako ngayon dito, Irene. Pero sa oras na magtapat-tapat tayo sa korte, ikaw ang makukulong at ako ang makakalabas at ikaw ang pagtatawanan ko. Maghintay ka. Tara na, tara na, Irene. Tara na, umalis na tayo dito. Baka kung ano pang mangyari at ano pang mangyari sa'yo, tumigil ka. Huwag mo kong tuturuan, Sydney, ha? Huwag mo kong tatakutin, Josephine. Tatakutin mo ko kagaya ng ginawa mo sa asawa mo? Huh. Kapal ng mukha mo, no? Ididiin mo talaga sa akin yan sa pagkamatay ng asawa ko. Hindi ko kayang gawin ang kaya mong gawin kasi hindi ako mamamatay tao na gaya mo. Ang galing mo talaga umacting, Josephine. Kung magaling ako umacting, mas magaling ka. Pinalabas mo nga ako ang totoong pumatay sa asawa ko kahit ikaw. Di ba? Maghanda ka dahil hindi lang itong huli nating pagkikita. Dahil sa susunod na pagkikita natin, ikaw na ang nakukulong dito at ikaw naman ang pagtatawanan ko. Tara na, Irene, tara na. Irene, makonsyensya ka. Dahil ang konsyensya hindi yan natutulog. Yan ang gagambal sa'yo sa araw-araw bawat pagtulog mo. Maghanda ka. My mom is a prisoner.